Good morning, good morning. Nakalabas kami ng alaga ko. Oh. Ikot-ikot lang kami. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang kami. Oh. Andun yung anak ko sa bahay. Kami, mag-iikot-ikot lang kami. Kasi maganda yung naglalakad daw sa umaga. Maganda raw yung naglalakad sa umaga. Kaya ito, ay, lakad-lakad kami sa umaga. Dali. Ito ang aming lugar. Sobrang tahimik. Sobrang tahimik ang lugar namin, guys. Itong alaga ko. Ang pangalan nito ay si Sunsel. Yung, yung sun, Sunny, pala yun ang pang asawa ko. Yung Isel, Sel, Sunsel siya. Marami ng bahay, pero konti, konti pa lang itong hilera ng malapit kami sa guard. Malapit kami sa guard. Konti pa lang mga nakatira dito malapit sa guard. Ayun. <laughs> Nagpupupo. Pwede pa magpupo to kasi wala pa naman ganong tao naman dito eh. Pero pag marami na tao rito, kailangan pag sinama ko tong aso, may dala kong plastic. <laughs> Madadapa ako, oh. <clears throat> Kasi may mga lugar dito guys na may mga aso. Kaya hindi ko pwede siya madala doon. Kasi may mga aso. Mga asong gala ba, nakakapasok dito.
Kasi pag nakasul- nakasalubong kami ng aso guys, kinakarga ko agad ang aso ko. Baka mapaaway kasi. Ito, papuntang clubhouse. Punta tayo sa clubhouse. Maka ikot-ikot tayo roon. Yung aso ko naririnig hanggang dito. Marami ng mga nakatira. Kasi dalawang klase ang bahay dito sa subdivision namin guys. Ganyan. May second floor. Kagaya niya, may asong gala. Ikot kami rito. Mahirap na eh. Habulin kami. Habulin kami ng asong gala. Naririnig ko yung aso kong askal. Ikot kami. May asong gala eh. Pero kung ako lang mag-isa naglalakad, diretso ako. Eh, may asong gala eh. Mangyayari to, balik kami dun sa pinanggalingan. Para makaiwas lang sa mga asong gala. Kasi ang nag-aalaga ng mga asong gala rito, guard, guard, guys. Guard. Yung guard, nag-aalaga ng aso rito. Kaya, dun tayo sa tapat ng clubhouse. Dito tayo. Good morning guys. Ang oras ngayon ay seven thirty. Maaga pa. Maganda yung araw guys ay walang ulan. Mamaya tanghali o hapon may ulan-ulan na naman yan.
Umiwas lang tayo sa ano, asong gala. Kasi papatayin ko tong cellphone at kakargahin ko to para para lang hindi awayin tong aso ko. Saan ba yun? Nakalampas na ba tayo sa asong gala? Ayun, nakalampas na nga kami sa asong gala. Kasi yung mga aso yan guys, doon yan natutulog sa guard, guard house. Yan. Papunta tayo sa clubhouse. Doon din sa clubhouse, may natutulog na aso doon. Kaya hindi rin kami pwede magtagal doon. May mga, may mga nakatira na. Ansel, oh. Ansel, may aso, oh, yun, oh. Ayun, oh. Ito, clubhouse. Yan, clubhouse. Kasi yung nakawala ito, guys, inikot ko ang buong subdivision. Daming bahay doon, guys. Kaya nga napagod ako nung nakawala ito eh. Two weeks pa lang kami rito, nakawala ito. Ayun. Nilalabas din yung aso. Sobrang tahimik dito, guys. Oo, tingnan mo ang paligid. Tapos, ang bahay, dahil siyempre <clears throat> malalaking lote sa gilid-gilid, kaya hiwalay-hiwalay ang bahay. Huli ka na. Amoy-amoy ka dyan.
Tinitignan ko guys yung lugar na ano eh, may mga aso. Pero nung dumating kami rito guys, talaga ang daming aso. Kasi yung mga, mga gumagawa ng bahay dito, nagdadala ng aso. Dito alam ko may aso rito eh. Ayun, nakahiga. Nakahiga sa gitna. Nakahiga sa gitna ng kalsada yung aso. Kaya madalang ako maglabas ng aso guys eh. Kasi hindi safety. Yung guard may alagang aso. Tapos yung nawala ito, buti na lang yung nawala ito. Two weeks kami rito. Na nasalubong ko siya dyan. Buti na lang walang yung ganong oras. Wala siyang nasalubong mga aso kaya wala siyang sugat-sugat. Kasi yung mga asong gala, di ba matatapang din yan. Oh. Ngayon dito na kami. Ay, yung kotse namin. Ayan. Ma- maarawan lang ako guys. Maarawan lang ako. Ayan bahay ko. Ayan aso kong matapang. Good day, good day. Good morning.